At dahil matagal na etong ginagawang mga rallies nga na itong mga diehard, mga D D S, naku, kung ilang araw na to, kung ilang buwan na ito, matagal na po yung mga maisog rally nyo na nananawagan para mag-resign si P B B M. Pero mukhang sa halip na kayo ay nadadagdagan, uh, paunti ng paunti po yung mga dumadalo sa mga rallies nyo. Yung pinakahuli nga ay yung mga rallies sa uh, Davao, meron, pati na rin siyempre dito sa EDSA Shrine, na yung iba dyan, or lahat, lahatin na natin, bayad, hinakot, kinawawa. Hustisya nga dapat ang hingi natin dito sa mga kababayan natin na naloloko, na niloloko, at sadyang ginugoyo na itong mga organizers na itong mga rallies na uh, para sa pagsuporta kay Sara Duterte. Hmm. Suko na? <laughs> Nako po, magtiyaga lang daw kayo, dadami din daw yung mga yan. Kabaliktaran, ulitin ko ang nangyayari dahil paunti kayo ng paunti. <laughs> At nanghihingi pa ng donations atong mga ito sa mga O F W para ipondo dyan sa mga ganyang rally. Wala eh. Kawawa talaga, totoo to. Pero kawawa yung mga kababayan natin na minsan ay clueless na sila pala ay dadalhin sa mga ganyang klaseng rallies. Ika nga, etong mga, um, etong mga red tagger, etong mga galit sa rally dati at lalo na po sa EDSA People Power, sa original na EDSA People Power, eto, sila yung mga galit yan eh. Pero sila ngayon, yung nagkukumahog para mag-rally nga. Pero yun nga, it would take time daw, etong mga ganitong klaseng peaceful revolution. Sa history daw kasi ng ating mundo, wala daw uh, peaceful revolution na nakamit ng isang araw lang. <laughs> Isang araw, mag-iisang taon na po kayo or mahigit na ata ano ho, na nagrarally. <laughs> Buwes itong mga to. Tapos ngayon gusto niyo i-justify na wala, wala naman kasi talaga daw na nakakamit or naging successful na peaceful revolution ng isang araw lang. Kaya daw ipagpatuloy lang nila, ipagpapatuloy nila, meron pa silang hashtag Speak Up Day at EDSA. <laughs> Speak Up Day? Speak Up Day? Talaga ba? Eh, nako, matagal na kayo nagsasalita sa social media at yung mga sinasabi nyo, yung mga paratang nyo ay kalimitan imbento lang. So, eto ang nangyayari sa inyo, walay. Dahil kayo mismo sa sarili nyo, kayo mga pasimuno, katulad na ng sina Maharlika at ng ang ilan pang diehard na nasa social media, kayo mismo, alam nyo sa sarili nyo na trabaho nyo to. <laughs> Ang dumikit at magpagamit sa mga politiko. Sadya lamang na hindi nyo na kayang or hindi na kayo pwedeng umatras sa mga suporta nyo sa Duterte, sa mga Duterte. Dahil nagkamali kayo, isinangla nyo na kasi yung kaluluwa nyo sa mga taga Davao na yan. Di ba? Ito, revolutions daw take time. And when it begins to unfold, the establishment will soon be in panic mode. Talaga ba? Sinasabihan or sinasabi nyo na nagpapanik ang nasa <laughs> Malacanang, nagpapanik ang gobyerno, nagpapanik ang bansa natin. Tignan nyo nga kung gaano ka kaonte yung mga nagrarally na yan. Talagang magpapanik? Ay Diyos ko, wala pa sa kalahati ng mga rally ng halimbawa ng mga grupong Akbayan. Mas mal mas matindi yung rally nila sa dami ng uma-attend ng mga voluntarily or volunteer, ano ho, hindi talaga bayaran. Eh kayo, ngayon, nasa punto kayo na naghahanap pa kayo ng pondo para ipambayad sa mga attend ng rally. Masaklap yan dahil yung mga attendees nyo hindi alam or ang pinaka-intensyon kaya uma-attend lang halimbawa ay dahil sa pera at para makakain. Kinakawawa nyo ang mga kababayan natin. Alam nyo ba yan? Good luck!